Bakit ka hindi umiinom? Ano, Haring Bangis?
Healthy lifestyle kasi ako eh. Tsaka wala kang mapapala kakainom eh.
Mm. Oo.
Di ba?
Yan, yan, yan.
Wala kang mapapala na mapapala mo dyan. Sakit ulo mo pagkagising mo. Minsan mag-aaway-away pa dyan sa bar. Madadamay ka pa.
Tama.
Mm.
Masira pa health mo. Anong masaya dyan? Masaya lang kayo kasi party-party, sayawan. Pero at the end of the day, ikaw rin ang masisira eh.
Mm.
Tama.
Nung college kasi ako, puro inom ako.
Mm.
Puro inom, pariwara. Nag-drop na ako, drop out na ako, bagsak na ako. Tinatanong nila Airmats, sabi, oh, kamusta yung pag-aaral mo? Marami ka bang bagsak? Sabi ko, ma, wala akong bagsak. Proud ako, wala akong bagsak kasi hindi man talaga ako nag-enroll.
Mm.
<laughs> Hindi, kasi hindi talaga ako nag-enroll kasi wala eh.
<laughs>
Naano ko eh, parang, pero alam nila, pumapasok ako. Kasi
Ah.
Ah, oo.
kakainom ko, Dota, yan, wala, napariwara. Pero natuto ako mag-gym.
Oo.
Na-addict ako sa gym. So, kinalimutan ko na yung mga tropa kong nagiinom. Hanggang ngayon, nag-aaya sila, inuman tayo, bonding, ganun.
Oo.
Sabi ko, hindi eh, may goal ako eh.
Mm.
Meron akong pangarap eh. Kung sasama ako sa inyo, sama-sama lang tayo.
Ilang
Tama. Kasi kanina, Je, sabi ko kay Haring Bangis kanina bago tayo pumunta dito, sabi ko, Haring Bangis, ano mo gusto mo? Whiskey o wine? Sabi niya, pre, pasensya na. Pero di ako umiinom eh.
Teka, ilang taon ka na ba, Haring Bangis?
Hula mo.
Yeah.
Mga 28.
Galing.
28?
Tama?
Tama?
Ah, galing,
Tama ba?
Galing, galing, galing.
Ayos, ayos.
galing, galing.
Only here, ah. You
Oh, galing, galing.
Oo, di ba?
only hear it heard it first.
So, mukha kasing ano eh, less than 30.
Ah.
Oo, parang mid-20, so 28.
Ah.
Ang image mo sa social media eh, parang, ang dating sa'yo, astig, maangas, di ba?
Ah. Ah.
Kaya Haring Bangis ka nga eh.
Haring Bangis.
Ah.
So, parang they would think na, ay, ano to, palainom to, ganyan. So, pero hindi ka pala ganun talaga.
Ah. Hindi dati, oo. Pero kasi pag na-realize mo yung buhay, 'di ba? Habang buhay ka na lang bang iinom ng mga tropa mo?
Mm.
'Di ba? Anong mapapala mo diyan? Magkakapera ka ba diyan? Kasi habang tumatanda ka, syempre magkakapamilya ka.
Ano yung nagpa-click sa utak mo na parang walang sense to, parang ganun?
Tama na.
Ang pangit ng katawan ko eh.
What's with fitness na kaka-addict?
Pag nakita mo kasi na nagbabago ka, kasi mas maganda kasing ma-addict ka sa pag-gym kaysa sa pag-iinom.
Ah.
Kasi sa pag-iinom, wala nagde-develop sa'yo eh. Tumataba ka, pumapangit katawan mo, nasisira yung health mo.
Mm. Mm. Mm.
Pero pag nag-switch ka sa gym, kasi ako nga may pangarap nga ako eh, di ba? Gusto ko nga maging artista eh.
Mm.
So paano ako magiging artista kung pangit yung katawan ko?
Ah. Oo nga.
Ay, gaganda ng katawan nun, Derek Ramsey, di ba?
Oo.
Mm.
Paano ako magiging artista nito kung para inom lang ako dito, para Dota lang ako? Wala akong mapapala dito. Eh gusto ko sumikat eh.
Tama.
Mm.
Di ba? So, pagpapaganda ko ng katawan. So, yun ang naging simula. Gusto ko talagang sumikat, bata ako.
Mm.
Gusto ko maging artista. Yun talaga ang pangarap ko.
Mm.
Pero habang tumatagal, syempre, gusto mo mag-artista. Pero ngayon, nalalaos na kasi yung mga artista.
Oo.
So, ang sumisikat ngayon ay vlogger.
Tama.
Mm.
Oo. At saka kasi, pag vlogger ka, ikaw ang direktor ng sarili mong buhay. Kumbaga, ikaw yung artista sa sarili mong channel eh.
Oo. Oo, ikaw na yung artista, director, producer, lahat na.
Oo. Ikaw mag-iisip kung paano ka sisikat.
Mm.
Wala nang ibang tao. Kasi pag artista, ako director mo, ito gawin mo para sumikat ka.
Mm.
Oo.
Ngayon, hindi. Mas mahirap pa maging vlogger, social media.
Tama.
Paano ka sisikat? Ikaw lang gagawa niyan. Anong step ang gagawin mo?